Kalat na kalat at talaga namang pinag-uusapan ngayon sa social media ang masakit na naging kapalaran ng isang Filipina sa Slovenia sa kamay ng lalaking nangakong poprotekta at magmamahal sa kanya sa hirap at ginhawa, sa sakit at kalusugan hanggang kamatayan. Isa na namang Pinay ang walang kalaban-laban na pinatay sa ibang bansa. Ang salarin, tulad ng napakarami ng kaso ng pagkamatay ng mga Filipina, ay ang sarili niyang asawa. Paano nga ba sinapit ni Marvel Factoran ang naging masakit na katapusan sa Slovenia?
Hindi lubos akalain ng mga magulang ng pinaslang na Pinay sa Slovenia na mamamatay siya sa kamay ng sariling asawa.
Samahan niyo po akong muling talakayin ang isa pa sa kaso na humabol sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Tulad ng ibang pamilya, abala ang pamilya Factoran noong December thirty-one sa paghahanda para sa pagsalubong sa bagong taon. Subalit pagsapit ng hating gabi, hindi lamang ang taong twenty twenty-five ang sumalubong sa kanila. Dahil sa parehong mga oras ay nakatanggap sila ng tawag mula sa Slovenia. Sa nasabing tawag ay hindi pagbati ng Happy New Year ang kanilang natanggap, kundi ang masakit na balita na patay na ang kanilang anak na si Marvel Factoran. Kasabay ng mga putukan at pagsabog ng mga makukulay na paputok sa ere noong hating gabi ng December thirty-one, twenty twenty-four, ay tila bomba naman na sasabog ang dibdib ng mga magulang ni Marvel dahil sa natanggap na balita. Ang pamilya nila Marvel ay tubong Negros Oriental, ngunit kalaunan ay lumipat ang pamilya sa Silang Cavite dahil sa mas magandang opportunity sa syudad. Inilarawan ng pamilya si Marvel na masiyahin, mapagmahal na anak at maraming pangarap sa buhay. Isa sa pangarap nito ay ang makapag-travel sa iba't ibang bansa. Dahilan kaya naman kumuha ito ng kursong may kinalaman dito. Lumaki din si Marvel na may angking kagandahan, mahilig ito mag-ayos ng sarili at mahilig sa mga trends ng fashion. Nang makapagtapos ng college, ay pumasok ito bilang intern sa Pacific Airlines. Subalit hindi ito na regular sa kumpanya. Ganun pa man ay hindi naman pinanghinaan ng loob si Marvel at agad na nakahanap ng trabaho sa isang laser clinic.
Tulad ng ibang kababaihan ay mahilig din si Marvel sa social media. At sa pamamagitan nito ay nakilala niya ang Slovenian national na si Mitja Kokjansik, isang online teacher. Maliban sa matimpuno nitong katawan at magandang muka, ay nakilala ni Marvel si Mitja bilang isang gentleman, makajos at kagalang-galang na tao. Nalaman niya kasi na malimit itong anyayahin bilang motivational speaker sa mga eskwelahan. Kaya naman akala ni Marvel ay nakilala niya na ang kanyang ideal man. Lingid sa kanyang kaalaman ang totoong karakter nito na itinatago niya sa kanyang maamong mata at matatamis na ngiti. Mula nang magkakilala noong February twenty twenty-four, ay mas dumalas ang pag-uusap ng dalawa. Nagsimula na din si Mitja na magpakita ng interes sa Filipina. Hanggang sa tuluyan na ngang mahulog ang loob ni Marvel dito at tinanggap niya ang inaalay nitong pag-ibig noong April ten, twenty twenty-four. Ang pakikipagrelasyon ni Marvel kay Mitja ay hindi niya itinago sa mga magulang at mga kaibigan. Dahil nga nasa tamang edad na, ay buong puso siyang sinuportahan ng mga magulang. Sa kondisyon, na kikilalanin niyang mabuti ang dayuhan. Ang pag-iibigan ng dalawa ay masaya nilang ipinagmalaki sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpo-post nila sa kanilang mga kanya-kanyang social media accounts. Mas lalo pa ngang lumalim ang kanilang pag-iibigan nang magdesisyon si Mitja na magtungo ng Pilipinas para makita at makasama ang nobya ng personal. Masaya naman siyang sinalubong ng pamilya ni Marvel sa airport at tinuring nila ito na miyembro na ng kanilang pamilya. July fifteen, twenty twenty-four, sa pagdiriwang ng kaarawan ng isa sa mga mahal sa buhay ni Marvel, ay sinurpresa ni Mitja ang pamilya. Dahil sa gabing iyon ay nagpropose ang Slovenian kay Marvel, bagay na maluha-luha sa tuwa naman nitong tinanggap. Maliban kay Marvel ay masaya rin ang kanyang pamilya dahil sa alam nila na masaya ang kanilang anak at hindi rin naman lingid sa kanila ang pagmamahalan ng dalawa. Matapos ang engagement, makalipas lamang ang fourteen days o dalawang linggo, noong July twenty-nine, twenty twenty-four ay ikinasal ang dalawa sa Silang Cavite. Isang simpleng kasalan na dinaluhan ng mga kaibigan at pamilya ni Marvel. Hindi man nakadalo sa kasal ang pamilya ni Mitja, ay nagpaabot naman ang mga ito ng pagbati sa dalawa. Matapos ang kasal ay nagkaroon ng masayang salo-salo ang pamilya kasama ng bagong kasal. Ayon sa kanila ay kitang-kita mo ang tuwa at saya ni Marvel ng mga oras na iyon at proud na proud ito sa lalaking iniharap niya sa altar. Pagkatapos ng kasal ay muling umalis si Mitja at bumalik ng Slovenia at umuwi lamang muli ng Pilipinas para sa pag-aasikaso ng mga papeles ng asawa. Nanatili si Mitja sa Pilipinas ng tatlong buwan hanggang sa maisaayos nila ang lahat ng mga kailangan para maisama niya ang asawa sa Slovenia. Nais kasi nito na personal na ipakilala sa kanyang pamilya ang babaeng na kanyang pinakasalan.
Matapos ang ilang buwang paghihintay noong December seventeenth, twenty twenty-four, ay inihatid ng pamilya Pactoran ang mag-asawa sa Ninoy Aquino International Airport. Unang umalis si Mitja sakay ng eroplano na direct magdadala dito sa Slovenia. Samantalang si Marvel naman ay sumakay ng eroplano patungong Tokyo, Japan. Kailangan niya kasing dumaan ng Japan para sa kanyang visa patungong Slovenia. Mula sa Japan ay lumipad si Marvel at dumating sa Slovenia noong December twenty-two, twenty twenty-four. Sinundo siya ng asawa sa airport na may daladalang isang magandang bouquet ng bulaklak. Sa videos na ibinahagi ni Marvel sa social media ng araw na iyon, ay makikita mo ang labis na tuwa ng Filipina, lingid sa kanyang kaalaman ang naghihintay sa kanyang panganib. Pagdating sa Slovenia, ay agad na pinakilala ni Mitja si Marvel sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Tumira ang dalawa sa isang apartment sa Bled. Sa mga unang araw ni Marvel sa Slovenia, ay pinasyal niya ang asawa sa ilang magagandang lugar doon. Masaya din nilang ipinagdiwang ang nakaraang Pasko. Kasabay ng mga larawan na ibinahagi nila sa social media, ay lagi nilang sinasabi kung gaano nagpapasalamat ang dalawa sa Diyos dahil dinala sila sa tamang tao. Sa tuwing tatawag si Marvel sa pamilya dito sa Pilipinas, ay nakikita nila ang tuwa nito habang nagkukwento ng mga karanasan sa Slovenia. Kaya naman panatag ang pamilya niya na okay ito at masaya sa piling ng kanyang asawa. December twenty-nine, twenty twenty-four, isang tawag ang natanggap ng kapulisan ng Bled, Slovenia. Nanggaling ang tawag mula sa isang concerned citizen na nakatira sa tabi ng inuupahang apartment ng bagong kasal. Nakarinig kasi sila ng pagtatalo sa bahay ng dalawa, kaya naman agad na nagtungo doon ang mga otoridad para magsagawa ng household check. Pagdating nila sa lugar ay ilang beses silang tumawag at kumatok sa pintuan. Subalit walang sumasagot mula sa loob. Kaya naman ginamitan nila ito ng pwersa para masira ang pinto. Nahirapan pa ang mga pulis dahil sa naglagay ng mga barikada si Mitja mula sa loob. Nang tuluyang makapasok ang mga pulis sa loob ng bahay, ay dito na tumambad sa kanila ang duguan at wala ng buhay na katawan ni Marvel. Nasa lugar din si Mitja na tulala at nasa suot pa nitong damit at kamay ang mantsa ng dugo ng kanyang asawa. Si Mitja Kokjancic ay kilala sa Bled, Slovenia bilang isang motivational speaker. Lumaki si Mitja na isang masiyahin at bibong bata. Subalit nagbago ang lahat nang magsimula itong mag-aral noong kanyang kabataan. Malaki kasi ang katawan ni Mitja o isang obese, dahilan kung bakit naging subject siya ng tuksuan sa kanilang paaralan.
Malimit siyang pagtawanan at tuksuhin ng mga kapwa kabataan. Dahil dito ay naging tahimik at laging mag-isa si Mitja. Bata pa lang ay mahilig na si Mitja sa mga hayop, kaya namang nang magkolehiyo ay kumuha ito ng kursong tungkol sa microbiology. Kasabay nito ay nagsimula na rin siyang baguhin ang lifestyle at nagsimula ang sumailalim sa mga mabibigat na exercise at diet para mapaganda ang kanyang katawan. Sa kanyang pag-edad ay napansin ng kanyang pamilya ang pagbabago ni Mitja. Nagkaroon ito ng problema sa anger management. Labis itong nagagalit kahit sa maliliit na bagay. Kaya naman sinamahan nila ito sa isang psychiatric expert. At dito nga ay na-diagnose si Mitja na may mental disorder na tinatawag nilang psychosis. Dahil dito ay sumailalim si Mitja sa psychiatric therapy at gamutan, hanggang sa tuluyan na nga itong gumaling ayon sa mga espesyalista. Nang gumaling ay tila naman nagbago si Mitja, naging mahinahon na ito at mas naging malapit sa Diyos. Kaya naman inakala ng pamilya na wala nang magiging problema. Kasunod nito ay naanyayahan din si Mitja bilang motivational speaker para sa mga kabataan. Dito ay binabahagi niya ang kanyang mga naging karanasan at kung paano niya napagtagumpayan ang lahat ng iyon, hanggang sa makilala niya ang Filipina na si Marvel. Ayon sa report ay nagkaroon ng pagtatalo ang mag-asawa, bagamat hindi inilabas ng Slovenian authorities kung ano ang posibleng naging ugat ng nasabing pagtatalo. Subalit sigurado sila na ikinagalit ito ng husto ni Mitja, kaya nito napatay ang asawa. Ayon sa autopsy, ay binugbog si Marvel bago ito sinaksak ng madaming beses ng kanyang asawa, gamit ang isang kitchen knife na na-recover din naman sa crime scene. Inilarawan ng mga pulis ng Slovenia ang nature ng pagpatay na napakabrutal. May mga kumalat ding balita sa Slovenia na noong December twenty-eight, twenty twenty-four, isang araw bago ang krimen, ay nakitang pumunta si Mitja sa isang psychiatric hospital para magpakonsulta. Subalit matapos na mabigyan ng ilang gamot ay pinauwi din ito dahil sa maayos naman umano at wala silang nakikitang problema. Dahil nga sa kalagayan ng pag-iisip ng suspect ay dinala ito sa psychiatric hospital. Ayon sa Slovenian authorities ay gagawa sila ng masusing investigasyon tungkol sa pangyayari. Kapag napatunayan na si Mitja ay nasa tamang pag-iisip nang gawin niya ang krimen, ay maaari itong makulong. Subalit kung malaman na ito ay wala sa tamang pag-iisip at muling bumalik ang kanyang sakit base sa batas ng Slovenia, ay hindi ito maaaring hatulan. Sa halip ay dadalhin ito sa isang psychiatric hospital para sumailalim sa gamutan at therapy. Inaasahan nang maiuuwi na ang katawan ni Marvel sa ating bansa ngayong linggo, base na rin sa pahayag na inilabas ng D F A. Nanawagan naman ng hustisya ang mga taong nagmamahal kay Marvel at naniniwala sila na darating ang araw at lalabas ang katotohanan.
Three months yan namin inaruga dyan sa bahay namin. Tapos pagdating doon, seven days lang yung nangyari. Ah, Hindi ko maano yung ma-imagine.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga video.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos.
Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.